May stiff neck ka, di ba? Ano gagawin natin mamaya? Event tayo, te. Tuloy mo! Ano pare?
Direk, umuwi ka na! Direk, umuwi na, Direk! Namiss ko may bumabawal sa akin. Huwag ka malikot. Huwag ka magulo. Namimiss ka ganun na, Direk! Si Kuya Ran, kinukusinte ka! T B S ako! Ano naman sa'yo? T B S ang ngungusinte! T B S ang ngungusinte! Meron! Bawi na kami, Direk. Miss na kita. Ang tagal ni Direk, gusto ko na yung binabawalan ako. Wala si Direk, Direk wala nagbabawal eh. Wala si Direk, walang bumubulong na, oy, tama na yan.
Tama yan.
Oy, wag ka na uminom.
<laughs>
Oy, marami tumitingin sa'yo. Oy, anong oras na? Pag wala si Direk, nakakaano? Nakakapanibago, wala nagbabawal.
Guys, <laughs> may babalita lang ako sa inyo. Si ate kasi, may stiff neck. <laughs> Hindi makagalaw. Hindi lalabas ng kwarto pare kanina pa. Kasi lagi ko pinagtitripan eh. Pag pagising niya may stiff neck siya, tinatawag ko na tinatawag, te, te. <laughs> Hirap na hirap. Ngayon, ayaw niya lumabas kasi malalaman ng iba eh. Ngayon, sasabihin ko sa kanila na may stiff neck siya para lahat kami mga asar sa kanya. <laughs> Hindi lang ako. <laughs> Tara ko na lang si Ayoy. Ay! Isa mo! <laughs> Si ate para may stiff neck. May stiff neck, hindi makagalaw kanina pa pare. Gusto ko, oo. Parang Roblox. <laughs> Kaya, so, asarin natin. Bigyan mo sa kanya ito isang mic. Suotin mo, pare. Lagay mo dito.
Ito na! Parang hindi ako magkaka-stiff neck eh.
<laughs> Hindi, lalo na to. Sige na, di mag-stiff neck to. Sanay na eh. Stiff lang eh. Ayan, ayan, ayan. Te!
Te?
Saan yun?
Te?
Ba't, ba't wala? Te!
Ayun.
Ayun oh. <laughs> So, wala. Nasa lakas na lang yan. Naka, alam mo guys, nakapix yan eh. <laughs>
Naririnig ko talaga yun. Baka umalis ako
Hindi nakakagalaw yan, guys. Hanggang ganyan lang yan. Dami tsura, oh.
Mabobo lang naghahanap.
Ano <laughs> ba ito? Putang ina.
Teka lang kasi.
Oh.
Oh, ayan.
<laughs>
Kaya pa peso pa! Narinig ko nag-i-intro. Ano yun, umalis ako ng kame.
Ganda ng leg mo, ah. <laughs> Tara dito, tara dito, tara dito, tara dito.
Gago, tama na, gagi.
Di, di, wait lang, wait lang. May gagawin ako. Dito ka. Pwesto ko dyan. Te. Te. <laughs> Hindi.
Upo.
Tara, tatayo kita.
Wag, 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 wag!
Oh, sige. Hindi, sa... Bakit mo nga ako? Hindi makabuelo.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Oh, oh, oh.
Oh.
Palag. Hindi. Gusto ko lang malaman, may stiff neck ka, di ba? Paano gagawin natin mamaya? May event tayo, te.
Oh, gagawin ko. Huwag mo ako kausapin, gagaling ako.
Hmm.
Layasan na nga kita eh. Huwag mo ako sundan!
<laughs> Di, parang back out na lang kaya tayo sa event.
Huwag ng pera, sabi ko.
Ano? Pas.
Kailangan ko ng pera! Kailangan ko!
<laughs> Sige na, nahirapan kami.
Pwede mag-back out. Mukha na kayo magkambal. Ano ba yan?
Ayoko tayo nahirapan.
Lugit eh. Kambal.
Itsura mo. O nga, no?
<laughs> Lugit.
Ay, ano na mahirapan? Itsura pala, nahihirapan ka na.
Ano nahihirapan? Tama yung tsura mo, mas mahihirapan ka. <laughs>
Everybody look to the left. <laughs> To the right.
Everybody look to the left. <laughs> Everybody look to the right. <laughs>
Ay, seryoso na.
Sabi mo! <laughs> Ay, ako! Ang hirap pag may sakit. Hindi na, hindi ako naaawa.
Maya, maya, ano oras ba?
<laughs> Ten.
Sana.
Oo.
Totoo ba?
Oo.
Huwag na tayo.
<laughs>
Look na.
To the left.
Tamo, naka-boxer. Naka-boxer ka. Ay, yung boxer yan! <laughs> Nakang panty! <laughs> Bibili ka na ng soen. <laughs>
So in, so in.
Pahiraman mo ng panty. <laughs>
Pobre pa ako.
Alam ko na yung boxes mo. Nakita ko lang to doon.
Kay J J yan, te.
Ano ba?
Parang pamilyar to ah.
Hmm, naregla pa naman ako.
Ay po.
<laughs> Sa'yo ba to? <laughs>
Pag walang, magmawalang pattern, sa kanya yan.
Okay.
Ay, pattern eh.
Ah!
Amoy alimuom.
Parang alibag.
Ano kalibuan?
Sige na, magawayak na kayo ng oras na.
Ikaw ang gumayak!
Sigaw, sigaw.
<laughs> Ah, di na. Sige, ah, sige na. Sabihin mo na. Sabi.
Sigaw na. Sigaw ako.
<laughs>
Pasalamat kita makaganti. Yon!
<laughs>
Ako naman. <laughs> Isa sa gilitan ni ate, para sa loob, no? Chiropractor.
Parang,
Tama ka na ng katawan.
akbay mo nga si ate.
Alam mo, alam mo. <laughs>
Akbay lang eh.
Alam mo, ang problema. Ano lang? Halika kapatid.
Nangina na ako. Nangina na ako. Seryoso. May event kami ngayon sa Makati. Kailangan ko nang gumayat. Kaya lang, hindi ko alam kung paano gagawin ko. Ba't inipit ko sa daliri? <laughs> Inipit yung mic sa daliri ni Vito. So, ayan, gagawin na kami. And good luck sa akin. Let's go, Mia Amor. Pag na narinig kita kanina, kala mo hindi kita naririnig.
Woo! <laughs> Ganun talaga.
Ah, siya, group ah, group ah, group ah.
Grupa, grupa, grupa. Ah, grupa. <laughs> Ara! Anong urot?
Let's go, may ginagawa.
Ah.
Let's go. Patay mo na, di ako makaganon.
Ako na.
So, eto na nga, mi amor, nandito na ako sa aming event. At hindi ko alam kung paano lilingunin ng mga fans dahil may stiff neck nga ako. At pinalalayo ng dalawa nung nasa bahay pa ako, kaya nanggigigil ako ngayon. And oh my God, mi amor, halos three hours din ako nagbibihis dahil hindi ko nga mailingon yung sarili ko. Konting pwersa ang sakit sa lieg. At anong solusyon sa stiff neck? <laughs> Alak.
Senyorita! Hello? Eh, mayabang ka naman. Bitch, I'm a boss. Di mo ako pwedeng maloko. Loka-loka na kasi ko. Kaya nung pake ko sa'yo. Ginawa ko pagkakitaan. Huwag mo na akong pakitaan. Boss, I'm not a, I'm not a, I'm not a bitch. I'm a boss, I'm not a, I'm not a.
So, eto na nga, mi amor. Sa nakikita nyo, sobrang lasing ko na dito kasi hindi ko na nabidyohan kanina bago ko mag-perform. Uminom ako ng maraming tequila because of course, kailangan ko mamanhid yung katawan ko dahil ang sakit-sakit ng leeg ko. At yung sobrang pagkalasing ko, lumabas siya after event. As in, sobrang lasing ako. Hindi ko na nakontrol yung sarili ko kung ano na sinasabi ko, kung ano na ginagawa ko. Oh my God, mi amor. It's so humiliating. At dito sa video na to, alam niyo naman kung paano ako malasing, di ba? Nagwawala ako. Talagang lahat ginagawa ko. Hindi ko alam bakit. Actually, sinusumpa ko yung sarili ko pag nakakainom ako. And oh my God, lumabas lahat ng sekreto sa bibig ko. Lumalabas kung sino yung namimiss ko kapag lasing ako, mi amor. Oh my God, mi amor, I look so happy here, but I want to hug someone. <laughs>
Ay, sakyan niya! Direk, umuwi ka na! Direk, uwi na, Direk!
Namiss ko may bumabawal sa... Huwag kang malikot. Huwag kang magulo.
Dadaan lang.
Namimiss ko yung ganun mo, direk.
Huwag masyadong lasing, no?
Pag ama na siya ng lasing, huwag kang iinom. Namimiss ko ganun mo, direk.
Saan ka na?
Saan ka na? Si Kuya Ron, kinukusinte ka!
Hoy! Hoy daw!
T B S ako! Ano naman sa'yo?
Oh, ano naman sa'yo?
<laughs> T B S ang ngungusinte. Tama ba yun?
Baka talaga.
T B S ang ngungusinte! Lil Ron!
Meron!
Lil Ron! Ah! So, ayun na nga, pauwi na nga kami. Hindi ko na maramdaman yung stiff neck ko. Pero may naglaban! Si Kuya Ron tsaka si Kuya Con Kenneth. Mua, mua, mua. Lapan version! Kaya pauwi na nga kami. Hindi ko maramdaman yung balat ko. So, pauwi na kami. Direk, miss na kita. Ah! Let's go! Mi amor! Namimiss ko yung may pumipigil sa akin kasi kaya si Kuya Ron pinipilit ako.
Uy, mo!
<laughs>
Kinonsintin.
Ayaw niya. Ayaw niya marinig na direct na kinukonsinti niya ako uminom. <laughs>
Alam, kilala mo ako. Puro, puro sige lang.
Ah!
Napahama nga eh. Papunta nga ako Nueva Ecija eh. Kakasige eh.
Gusto ko na umuwi. So let's go home, mi amor.
Eh.
Po. Yeah. Jay!
<laughs> Inuntog yan. Dito. Yeah, makit ka na. <laughs> Ano, taga <laughs>
Hoy, ang tagal ni Direk. Gusto ko na yung binabawalan ako. Pag wala si Direk, Direk wala nagbabawal eh.
Talaga. Walang nabulong kanina eh. Walang nabulong. Oo, oh, <laughs> Tama yan.
Wala nabulong. Pag wala si Direk, walang bumubulong na, oy, tama na yan. Oy, wag ka nang minom.
<laughs>
Oy, marami tumitingin sa'yo.
Anong oras na?
Oy, anong oras na?
<laughs>
Pag wala si Direk, nakakaano?
Kapanibago.
Nakakapanibago, wala nagbabawal.
<laughs> Bahala ka na.
Lahat ng, lahat ng kasama ko konsinidor.
<laughs> Ganun talaga. Alam nga pagbuha lang kita. <laughs>
Dito ako matutulog, ah.
Bahala ka. Ba, magkumot ka pa.
Gagi, ramdam ko masakit yung leg ko.
<laughs> Oh.
Pero parang naman.
<laughs> Sa alak yan, sa alak, sa alak yan.
Doon ako sa kwarto ko mamaya.
Oh, ba't sa akin? Oh, matulog ako mag-isa ron. Ano mo ako? Guluhin mo ako.
Ang sakit ng leg ko, pero di ko maramdaman.
<laughs> Bahala ka. <laughs> Kaya mo yan. <laughs>